Sa loob ng tatlong dekada, isang tao ang nabuhay mag-isa sa gitna ng kagubatan during World War Two at naniniwalang ang mga Hapon ay naririto pa rin. Ito ang kwento ni Sergeant Manuel Mando Ilagan, ang sundalong nakalimutan ng panahon ngunit hindi kailanman nakalimot sa kanyang panata. Taong nineteen forty-five, sa gitna ng digmaan sa Palawan, ang Philippine Scouts, kilalang hanay ng mga sundalong Pilipino sa ilalim ng bandila ng Amerika, ay nakipaglaban upang mapalaya ang bayan mula sa pananakop ng mga Hapon. Si Sergeant Manuel Ilagan, isang batang taga Batangas na lumaki sa hirap, ay sumali sa hukbo sa edad na twenty-two. Tahimik, disiplinado at may iisang layunin, ipagtanggol ang lupaing kanyang sinumpaan. Ngunit isang araw, sa isang malagim na ambush malapit sa Brooke's Point, ang kanyang unit ay sinalakay ng mga Hapones. Nawasak ang kanilang kampo at ang ilan ay bihag, ang iba naman ay pinatay. Si Mando, sugatan, pagod, ngunit buhay, ay tumakas sa kakahuyan at doon nagsimula ang kanyang mahabang pagkakawalay sa mundo. Lumipas ang mga araw, naging linggo, naging taon, hindi nakabalik si Mando. Ang digmaan ay nagtapos, ngunit sa kanyang isip, hindi pa tapos ang labanan. Araw-araw, nagtatago siya sa ilalim ng mga ugat ng puno, nanghuhuli ng isda at nag-aalaga ng mga halaman. Sa gabi, maririnig ang mahina niyang tinig. Ang mga hayop ang kanyang kasama, ang ilog ang kanyang kampo, at ang hangin ang kanyang radyo. Nagdarasal at kumakanta ng bayan ko. Minsan, gumawa siya ng bandila mula sa lumang tela at dugo ng usa. Itinayo niya ito sa isang patag na bato sa gitna ng gubat. Tuwing umaga, tatayo siya roon, tumitindig, nagsasaludo at nag-aalay ng panata sa bansang akala niyang nasa digmaan pa rin. Pagdaan ng maraming panahon, tatlong dekada ang lumipas. Isang grupo ng mga explorer ang nagsagawa ng pag-aaral sa kagubatan ng Palawan. Isang gabi, habang malakas ang ulan, nakita nila ang liwanag ng apoy sa di kalayuan. Akala nila'y mga Aeta. Mula sa likod ng mga puno, lumitaw ang isang lalaking payat, marumi at suot pa rin ang sirang uniforme ng sundalo. Mahaba ang buhok, mapurol ang mga mata, at sa kanyang mga balikat, isang kupas na bag na yari sa tela ng lumang bandila.
Tumigil ang mga explorer. Tahimik, walang gumagalaw, hanggang sa marinig nila ang boses na parang nagmula sa ibang panahon. Huwag kayong lalapit, baka may mga Hapon pa. Tay, tapos na po ang gera. Huwag kayong magpapaniwala, marami pa sila rito, nagtatago sa mga bundok. Hindi na po sila nandito, matagal na pong malaya ang Pilipinas. Malaya? Kung malaya na tayo, bakit wala nang bumalik para sa akin? Halina po, Tay, uwi na tayo. Uwi? Matagal ko nang gustong umuwi, pero baka hindi na nila ako kilala. Pero sige, kung tapos na nga ang gera, baka panahon na rin para akong magpahinga. At doon sa gitna ng ulan at katahimikan ng gubat, ang sundalong matagal nang naiwan ng panahon ay muling tumahak pabalik sa mundo na matagal na niyang linisan. Dinala siya sa bayan nang ipakita sa kanya ang dyaryo may petsang nineteen seventy-two. Tumitig siya rito ng matagal. Tapos na ang gera, mahina niyang tanong habang nanginginig ang kamay. Tahimik ang paligid, ang digmaang pinaniniwalaan niyang patuloy pa, matagal nang nagwakas. Hindi na siya muling nakabalik sa Batangas. Ang kanyang pamilya matagal nang nagluksa. At sa mga dokumento ng militar, taong nineteen seventy-five pumanaw si Sergeant Manuel Ilagan sa tahimik na libingan malapit sa kampo ng mga sundalong Pilipino. Sa tabi niya, inilagay ang bandilang nilikha niya sa gubat. Minsan daw sa madaling araw, may makikita silang anino ng lalaking nakasaludo sa gilid ng kagubatan at maririnig ang pamilyar na tinig. Minsan, ang tunay na kabayanihan ay hindi makikita sa medalya, kundi sa panatang hindi kailanman binitawan kahit nakalimutan na ng buong mundo. Ako si Eman at ito ang Forbidden Files P H, kung saan ang mga kwento ng nakaraan ay muling binubuhay sa dilim ng kasaysayan. Ang file ng Forgotten Soldier ay isinara na noong nineteen seventy-six. Ngunit ang tanong, ilan pa kaya ang nananatili sa gubat, patuloy na nakikipaglaban sa mga aninong nilimot na ng kasaysayan? Ang file ng Forgotten Soldier ay isinara noong nineteen seventy-six. Ngunit ang tanong, ilan pa kaya ang nananatili sa gubat, patuloy na nakikipaglaban sa mga aninong nilimot na ng kasaysayan?